Nabudol ka sa social media.
Ay, opo.
'Di ba? Merong isang nag-order ng 3,000 pairs.
Opo, tama po yun.
Ikwento mo yun.
Ay, ganito po yun. Ma'am, dahil po nung una, maganda po yung aming communication. Once na na-deliver namin yung item, mga pinakamatagal na po yung 1 week, bayad na. Ay, mas maganda, tuloy-tuloy. Pero mga after 1 year o 1 year and a half na, kasi nagbigay ng PO sa akin, then pinroduce ko na, 3,000 nga, yung sabi niya, 3,000. Pero napuproduce ko na po yung halos 50% na. At saka tumawag sa akin, "Pasensya ka na, Onie, kasi na-cancel yung ating PO." Ay, anong magagawa ko po doon? Eh, na-produce ko na yung kalahati. Yung kalahati, pinroduce pa lang. Ang ginawa ko lang, dahil nasabi na kanina, eh, meron kami pwestong isa, yun doon po unti-unti namin ibinenta doon. Hanggang sa maubos na. Hanggang sa ngayon, ubos na po yun.
Yan, nakatulong ba ang TikTok sa pagbebenta ng mga hindi nabiling order, Lola?
Opo, nakatulong po kasi ginawa namin siyang freebies na sinale lang po namin para makuha lang namin yung material.
Para maubos.
Mabawi lang po yung material.